Nako, nadagdagan pa ngayon yung problema ni Wilfredo Gonzales. Si Wilfredo Gonzales yung dating pulis na nasasangkot sa road rage sa Quezon City. Pinapasoli kasi ni Senator Francis Tolentino yung separation pay na di umano'y natanggap ni Gonzales. Si Senator Francis Tolentino kasi ang chairman ng Committee ng Justice and Human Rights ng Senado and at the same time siya rin yung chairman ng Blue Ribbon Committee. Itong Blue Ribbon Committee ng Senado, ito ang in charge sa accountability ng mga public officials at ng investigations nito. So sa isang press con nga ni Senator Francis Tolentino, nasabi niya na kailangang isoli ni Gonzales yung natanggap niyang separation pay. Ano nga ba ang issue na ito? Si Gonzales kasi ay nagkaroon ng kaso dati noong two thousand six, grave misconduct, at may kinalaman din ito sa panunutok niya ng armas. So from two thousand six until two thousand sixteen, na kung saan ay nag-retire siya bilang pulis, wala pang desisyon tungkol dito sa kaso niya. Pero a year after nung mag-retire siya noong twenty seventeen, nahatulan siya sa kasong ito. Pero gumawa ng appeal ang kampo ni Gonzales. Kung kaya, nagkaroon ito ng final decision noong twenty eighteen na. At sa twenty eighteen decision ng korte, hinatulan ng dismissal itong si Gonzales sa kanyang serbisyo. Pero dahil nag-retire siya noong twenty sixteen at ayon nga sa interview niya sa palabas ni Ka Tunying, meron siyang hawak na mga dokumento to prove na nabigyan siya ng clearances nung mag-retire siya. Kung kaya, na-avail niya yung separation pay niya from two thousand sixteen hanggang two thousand eighteen. Natigil ito nung lumabas yung dismissal order galing sa korte na nagsasabing dismissed siya sa pagkapulis dahil sa kinasangkutan niyang kaso. So ibig sabihin nito, for two years, magmula nung mag-retire siya noong twenty sixteen hanggang nagkaroon ng final decision noong twenty eighteen tungkol sa dismissal niya, tumanggap siya ng kanyang separation pay. Ngayon, bakit sinasabi ni Senator Francis Tolentino na kailangang isoli niya ito? Dahil unang-una, yung kaso niya was before his retirement. Nagkataon lang na may katagalan bago na ilabas yung desisyon. So dahil dismissal yung hatol sa kanya, ibig sabihin nito, forfeited or mawawala lahat ng dapat na matanggap niya nung mag-retire siya. Ayon sa computation, lumalabas na more than five hundred thousand pesos ang total na natanggap niya mula twenty sixteen hanggang twenty eighteen. So ito yung binapasoli ngayon sa kanya. Pero ayon nga kay Gonzales, may hawak siyang mga dokumento na cleared siya nung mag-retire siya. So ang tanong ngayon, paano ito nangyari? Malamang pag binusisi na naman ito, may madadamay na naman. Dahil unang-una, paano siya nagkaroon ng mga clearances kung may pending case siya noong mga panahon na yon? Sino-sino ang mga pumirma dun sa mga clearances niya? Pwede rin kasing isipin na baka peke yung mga dokumentong hawak niya. Or kung talagang totoo yung mga dokumentong hawak niya, Dapat siguro imbestigahan din kung sino-sino yung mga pumirma dito na hindi nakita na bago nila pirmahan yung mga clearances ay may pending case pala itong si Gonzales. So ang nangyayari tuloy ngayon, damay-damay na dahil lang sa isang pagkakamaling nagawa niya. Matindi rin kasi yung pagkakamaling nagawa niya dahil isa itong uri ng pagbabanta sa public safety. Ibig sabihin, hindi lang dahil nangyari ito sa isang siklista, kung hindi dahil kinakailangan na maimbestigahan at mapanagot siya kung may kasalanan siya dito para hindi maulit yung ganong insidente at pangalawa, para hindi tularan yung ganong mga aksyon na irresponsableng pagbubunot ng armas sa nakaalitan, lalong-lalo na sa isang public place. Malamang sa gagawing Senate hearing kung sisipot itong si Gonzales, itatanong din ito sa kanya. So kung dadalhin niya yung mga dokumentong sinasabi niya na makapagpapatunay na may mga clearances siya nung mag-retire siya, mabubusisi ito. At malamang may madadamay dito. Yung mga sinabi rin kasi niya sa mga interview niya kay Ka Tunying na malamang pinag-initan siya dahil naging whistleblower siya dati. Personal issue niya yun. Itong mga nangyayari ngayon sa kanya ay mga issues laban sa kanya. So magkaiba yun. Yung personal issues niya, ibang forum yun. Pero itong mga issues na lumalabas laban sa kanya ngayon, kailangan niyang sagutin ang mga ito. Hindi niya ito pwedeng takasan. Kahit pa sabihin niyang may sakit siya, matanda na siya, senior citizen na siya, ang batas natin, hindi namimili ng edad. Kaya nga meron tayong sinasabi na no one is above the law. Kung may kasalanan kang ginawa, panagutan mo. Ngayon, kung inosente ka naman, patunayan mo.